Hello guys! Dito ako ngayon sa Candijay Public Market dahil magla-live ako guys para madagdagan yung watch hour ko kasi yung subscribers ko guys nine hundred eighty na, pero yung watch hour wala, hindi pa abot ng two thousand guys, kaya mag-live ako dito ngayon sa Candijay Public Market. Kita kami dito sa Y K. Boss!
Ah. Ikaw asa man video?
Video, search my channel.
Ah?
Byahe ni Raul, search in YouTube.
Oh, YouTube ah?
YouTube, YouTube.
Okay, okay.
Tapos
Okay.
I will, ay, <laughs> okay, baba, babalikan na lang kita ha.
Ah, ah,
Interviewin kita kung anong pangalan mo.
ah, ah, ah.
Sige. Byahe ni Raul. Ito guys sa ano, pangalan nito. Ito kami sa Y K. Yan ako nakaputol yung ano. Pre, anong pinaka, ano dito? Anong pinaka pangalan dito?
Y K.
Y K, anong meaning ng Y K?
Ah, ano ba meaning ng Y K ah?
Day, dito sa Y K, day.
Nakalimutan ko.
Hindi niyo alam?
Dito na.
Ako pala si ano, na, ano to, live to sa YouTube.
Ah.
Byahe ni Raul sa Bohol.
Ah, taga saan po kayo?
Taga Pilar.
Ah, taga Pilar.
Lumbay, Pilar, Bohol. Baka may ano kayo dyan, may cellphone dyan. I-search nyo lang sa ano, makita nyo.
Ah.
Subscribe. Subscribe na lang pag ano. Diyan pala guys, oh. Ikaw, ilan, ilan, ay, tanongin, ano din, ano, yung amo nyo, yung parang ano no, Korean?
Chinese?
Chinese.
Chinese?
Ah.
Ah, uh, anong pangalan mo?
Juan?
Apelyido?
Ah, <laughs> Arancilio.
Arsenio?
Arancilio.
Arsenio. Taga saan dito sa Candijay? Sa Candijay ka?
Hmm, tugas.
Ah, Tugas. Dahil malaking tugas dyan no, sa ano? Dili. Kahoy, tugas? <laughs> Di ba das puno, di ba?
Ah, ah.
Anahan? Ah, sige. Ano? Si boss. Di ba di, sa ano sa Guindulman mayroon ding Y K.
Ah, meron.
Tapos sa Jagna, ano, isa lang may-ari niya no? Branch lang.
Isa.
Ay, isa lang?
Ah.
Ah. Baka may cellphone kayo dyan para baka ah, bawal sa inyo cellphone dito?
Mm, bawal.
Ah, bawal. Ah.
Ito pala yung mga kapatid no. Asa, asan yung pinaka-manager niyo? Pinaka-manager?
Ha?
Wala din.
Yung nasa labas.
Ay, yung sa labas, may ari yata yun eh.
Oh, yun na yun.
Siya yung manager. Siya yung assistant eh.
Pangalan niyo? Kasi kahit naka-live to sa ano to, mapanood pa rin to sa ano.
Siya yung assistant ng may-ari.
Ay, sa may-ari.
Oo.
Ikaw pala?
Assistant ng may-ari.
Ilan ba kayo tauhan dito?
Kami lang. Kami lang. Lima.
Lima. Ah, lima lang kayo?
Five.
Ah. Isa-isa nyo na lang yung mga pangalan nyo para makita kayo sa YouTube.
Hi!
Ako nga pala si George Bangkakoy, Decidido Malapot Junior
Ay, ito tam. Saan sa address?
Dito lang sa Poblacion.
Ah, Poblacion. Ikaw, pre. Ah, sa...
Ah, John Michael Sige. Poblacion din.
Ah, Poblacion din. Ah. Asan na yung dalawa?
Oy, nahiya.
Pangalan nyo, tapos address para mga
Ako nga pala si Mermaid Wapin from Guindulman.
Guindulman. Saan sa Guindulman?
Ako nga pala si Giselle Lau from Kaladkaran.
Tabahan. Ah, sa Tabahan. May marami akong kaibigan sa Tabahan. Sila, ano, mga Ampere, Felisa Ampere, si J- Jamaica.
Sino? Ah,
Sa, malapit lang sa kan, bahay nila sa Barangay Captain. Heidi Flores.
Flores.
Oh, Heidi. Yung isa.
Oy! Ito ba to?
Ito yung ano, malaking ano sa Candijay, no? Diba?
Na branch?
Malaki na tindahan dito sa Candijay. Ah, dito sa merkado ba?
Yat.
Murang murang
Siguro, hindi ko alam. Hindi ko.
<laughs> Dito ba kapira dyan? Sounds? Ano ba mga tinda dito? May mga ano ba? T V?
Meron.
Portable, gano'n.
Meron kami mga T V.
Ah, cellphone, wala.
Wala.
Ah, ito ba isa? Oh. Ito lang guys.
Bisaya, gamay.
Ah, Bisaya gamay, Chinese ana.
Hmm. Okay.
Ah, ako gipangutana ko sa nga niya, ikaw ra mo nakibaw.
Ah.
Wa siya kibaw, ikaw nakibaw. <laughs>
Wala, wala ko kasabot.
Ah, wala ka sabot. Tama ikaw tabi, mga istorya na ko ba? Og unsa yang an nga na na.
Asa man? May sunod pa na.
Kira.
Bye-bye.
Kira bye. Bye bye to. So, guys. Ya?
Asa tong nai? Hindi na dun sa imong imong nanay oh.
Sa daan.
Oh. Itong lagi ya dulu nag-deliver mo sa una an stick.
Wa man si Jaron.
Pa siya karon?
Sa daan.
Ah, sa lungsodaan. Eh. <laughs> Hi, ma'am. Okay, an. Guys, dito tayo sa loob ng gulayan dito sa merkado sa Candijay, Bohol. Hi, te. Ako'y <laughs> vlog. Nag-live ko ron. Ha? Di, nagsuloy-suloy ako dire kay nag nag-aan ko ba? Nag-live ko sa YouTube. Byahe ni Raul sa Bohol. Muna nga. Okay ra mo diha?
Okay ra. Basta may kwarta.
Ah. <laughs>
Kung may kwarta, di okay.
Okay, di pwede utang.
Dili pwede utang.
Ah, sige. So guys, dito ako sa loob ng Candijay Public Market. Te. Byahe ni Raul sa Bohol. Vlog.
Black ang.
Hindi, vlog ko na byahe ni Raul sa Bohol ba? Kasi batanaw sa... Taga sa ka, te?
Taga
Sa Candijay?
Oo, poblasyon.
Ah, ah, poblasyon. Ikaw, te? Ah, taga din sila gyapon.
Tiguang na.
Ah, tiguang na. <laughs> Sige. Ate, no. <laughs> Tagana ni vlog, ah, balay. Diri ko sa guys. Hi. Yes. Naka-live ko ron sa <laughs> YouTube ah.
Hello guys, dito ako sa may bandang mga chinilas. May kaibigan ako dito, si Catherine. <laughs> Si Catherine, ah, asa na bili no?
Sak. Sak.
Pili ni mo.
Sak.
Catherine, Isaac no? Uh, taga San Isidro to guys, San Isidro Candijay. Kaya dito na yung mga tinda. Yung pinaka mayari.
Oh.
Pinsan mo no?
Oh, kani sila.
Ah, ate.
Eh, bili na kayo dito sa Rejoilo Store.
<laughs> Bili na, bili na.
<laughs>
Ano pa nga?
Dry goods, Rejoilo
Ano ba yung pinaka?
Rejoilo Store.
Store.
Ah, Ra Ah, Regilo Store.
Rejoilo.
Pero si ma'am ay pinakamayari.
Oh.
Oh, yan siya ang pinakamay-ari.
Ah, ma- pangalan niyo ma'am?
Lani.
Lani, di apos pikas along aron makuan.
Lani busar ija pudre isa.
Di, Tagalogin mo kasi.
Ah, diyan po da.
<laughs>
Okay ra ka
<laughs>
Tagalog
mag-Tagalog?
Tagalog kini.
Black, oh.
Okay lang, magtagalog.
Pangalan, pangalan.
Bili na kayo rito.
Lani.
Lani Busano?
Busano.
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 Ah, Busano. Namin daw Busano sa Pilar.
Oh.
Oh, igagaw na sa akong bana.
Ay, gagaw sa imong bana.
Oh, mali siya bisto.
Kuan ra ibutang.
Hindi ka Tagalog eh.
Ado Busano.
Magsalita ng Bisaya.
Ah, daw Busano.
<laughs>
Unsa may imong ka? Ano ba, ilan ba yung barangay dito sa Candijay?
twenty-one.
twenty-one.
Ah, twenty-one? Ano na lang, nay, sabihan niyo sila nga eh, anyayahan mo na dito bumili sila. Dito sa camera.
<laughs> Kalimot kog ingon ni Jabrad nga mag
Kan?
Da di di man kumuangay long kay ingnon og kuan ba?
Ah, di ka ma, ah, nga mahibaw-an ka na
Di di mauwaw ko.
amo ka. Ah, ito na sis, sis, ikaw na sis. Di istorya ra man nimo kasi matinda diri ang mga tao makaibaw ano ni tanan tibok mo tan-aw ni mo. Candijay, Guindulman.
Ikaw lamang kay uh, uh, agaw ikaw lamang.
Diyan na po ko yung mga kaila diri saan.
Ikaw lamang kay unsag mo ingon.
Okay na?
Mauwaw meron naman plano. Gamay ra gud ah, gamay ra gud tinda. Unsa mo ingon gamay ra gud tinda unsa mo
Okay na? Ito guys, yung mga paninda niya. Medyo si ma, medyo mahiyain. Ako na lang siguro magsabi. Ay, ikaw na, ikaw na sis.
Mauwaw ko na mauwaw. Ikaw ra Brad.
Ah, ako na. Ito guys, oh, mga chinilas. Yung yung tinda ko chinilas wala dito, yung biswok.
Wa biswak na pila lang.
Pila man?
Barato ra. Barato ra. Dili na na pa istorya kayo. Istorya na ko ja. Nagpalit nila dire. Pag bumili sila, ma- malaman nila kung magkano tubo mo, di ba?
Ah, oh, oh. Klase brato.
Ito guys, oh, mga chinilas. Saka yun, mga kaldero. Doon sa mga sapatos doon, no?
Mm, mm. Ako'y mga rubber ari Brad.
Dapat si ma'am sana mag sama mag isa-isa dito kaso lang medyo ma, nahiya si ma'am. Ito guys, oh.
Dito kayo bumili. Okay, dito sa Candijay may twenty-one na barangay pala. Anong pangalan ng mayor nyo dito?
Si Christopher Tutor.
Ah, Christopher Tutor. May kilala ako yung si ano, Alexis Tutor. Ano ano yun?
Diyan ang asawa.
Ay, yan din ang asawa nila. <laughs> Ah, congressman, di ba?
Oo. Oo.
Congressman sa third district. So guys, madilim.
Ato.
To, palabas na kami guys. Si, mukhang may ano kasi, may gusto kang i-shout out.
<laughs> Live daw.
<laughs> Live din.
Ikaw ra laman tanan. <laughs>
Ay. So guys, palabas na kami.
Bye! Don't forget to buy Rejoice
Ato
At saka ano?
Store.
na sa dapit day, dari.
Ay.
Ah,
Daw, mga kaldero, mga balde.
Oh, kompleto to lahat. May balde, may laton, may drum.
Ikaw boss, taga asa ka? Taga saan ka?
Bayan.
Sagbayan, Bohol? Asa sa Sagbayan?
Santa Catalina.
Sa Catalina. Sa ora na Tagnawan o layo?
Dayo ra. Pilong pila.
Meron din kami lagayan ng ice candy.
Ah, taga Sagbayan pala to guys. Nakarating ka dito, may deliver?
Wala. May binili lang.
Bumili siya ng brief.
Magkali.
Bumili siya ng brief.
Rep.
Ah, meron ba? So guys, mga balde pala oh, ito. Marami palang tinda ma'am.
Oh.
Oh, oh, may rice cooker din. Mayroong electric fan.
Kaya guys, pag dito lang kayo sa Candijay, malapit lang kayo.
Come on.
Dito na kayo bumili. Kasi yung kaibigan ko, dito pala siya nagtrabaho. Kasi pinsan niya yung may-ari sa tindahan na to. Anong pangalan ng tindahan si ulit sis?
Rejoylo, Rejoylo.
Ah, Rigello Store. Dito sa Poblacion, Candijay, Bohol.
Rejoylo Store. Candijay Poblacion.
Dito sa loob ng public market. Sige sis.
Ah, nana day magkuan day mo.
<laughs> Wala to.
Nakurat mo ko kalit ra kaga.
Ay, sige, thank you.
Yung kalimutan, biyahe na Raul sa Bohol.
Ingat, okay.
Oh, subscribe ko na yan.
Oh, subscribe lang. Nagdagan ng subscribe ko guys. Hi. <laughs> Makail. Diyan ako.
Muta na sa daan.
So ma'am, pwede mangutana? Makaasa ka sa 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 cellphone ba itong ano ba yung
Ha?
katong brand ba brand nga Redmi?
Ay, wala man daw.
Ah, wala man no? Wala Redmi no. Katong isa Realme nga.
Mahal yung Realme nga eight Pro, no?
Realme? Wala may stock ana sir.
Wala bol mo?
Oh.
Ah, wala man.
Pero sa pinaka-main sa Bisa sa, kahit sa ano, Guindulman, wala pa rin.
Wala, wala Realme eight.
Realme nga. Wala na stock, ana sir?
Wala.
Ah, wala na stock. Tapos, pero yung isa, yung Redmi na ano.
Wala po stock sir.
Wala ko stock ani.
Dire, pero dito sa main.
Ay sa main sa Tagbilaran,
Kasi na.
Oo.
katong Note Pro. Try ko no sir pero may buong murag wala na.
Ah, murag wala na. Yung kasama niyong isa, yung medyo matangkad, wala, wala din.
Ah, D F siya sir.
Ah, di oh. May lalaki nga yung kasama dito.
Ah, D F siya. Asa na sila dyan?
Ah, punta na lang siguro kami sa ano, pinaka-main. Oh, G T V channel ka na, Brad, para makakita og i-off mo. Ha? Oh. Ako sa video na dito. Asan? Ha? I iha iatubang ba? Na ito ba kani?
Ayo, landscape, di mo landscape.
Ay. Okay na ni? Ito pala. Hello guys. Yung nasa harap ko guys, papunta yan ng ano, Kugtong. Tagos yan ng Anda Bohol. Yun, mayroon palang nag-ano dito. Oh. Si Jik T V. Kana Brad, para makakita na og dawan. Si Sinta. Ah, si Tasalo pala. <laughs> Good morning, Brad. Sa Y K ni Brad. Oh, Y K. Sa Y K sa dire ko sa dito guys, yung yung sa harap yan guys. Papunta yan ng Alicia Ubay. Yun guys, oh. Ito yung public market ng Candijay Public Market. Ito guys, oh. Yung yun guys, papunta yan ng Guindulman, Duero, Agna. Tayo sa Guindulman.
Abad, apil ka? Ito guys, yung kasama ko rito. Nag-inquire kami ng cellphone. Ito yung kasama ko yan dyan, driver, editor, cameraman. Tara. Tara, mag- alis na kayo guys. Eh, ano na naman? Ah, di na ako mag-closing, no? Okay guys, yun na guys. Dito ako sa ano. Sana mapanood nyo. Bye-bye. At syempre, huwag niyong kalimutan na mag-like and subscribe dito pa rin sa Byahe ni Raul sa Bohol. Asa may ano ba? Iyan na ba? I-open na ako. Sip.